Guys, samahan niyo po ako at bibili tayo ng, dito. Okay. Bibili tayo ng fruits. Meron kami nakitang prutas. Yun, papakita ko sa inyo. Bibili tayo ng prutas. May nagtitinda. Dito sa Shell. Punta tayo. At ating tanungin kung magkano. Hi. How much?
$10 for one cup.
$10 for one cup? $10 daw, guys. Okay, so do I have a choice? Like, Okay, $10.
The dollar everything? Okay.
Okay, ayan, $10 daw. Ayan, oh. Merong buko, meron silang pakwan, meron silang melon, may pipino, may mangga. Ay, sorry, sorry, sorry. Nandito to sa highway. Nasa highway kami. Tapos yung nadaanan namin nagtitinda na nandito sa Shell, sa gasoline station dahil kami ay nagpagas at na-short na kami sa gas. Buti na lang at mayroong fruit stand. Ayan. So sa mga nagta-travel po at nagbabiyahe, sa mga gasoline station ay meron ding pwede kayo mabilhan ng fresh fruit. Ayan, oh. Ayan, nasa highway tayo. Ayan, oh, tingnan nyo naman, parang napaka-disyerto. $10, one cup, $10.
Tajín.
Sweet. With lime. Sauce. $10 ko na lang. $10. See? Look! Ah, tingnan niyo naman, guys. Charan, fresh fruits. Sarap. <laughs> Sarap. Thank you. Okay, let's go. $10. Let's go. Sarap.